Hey, what's up mga boss? So welcome sa aking YouTube channel sa Kuya Marv's mga boss. So tara, magpapalit tayo ng fuel filter ng ISUZU TRAVIZ four J A one. Let's go! Unahin natin tanggalin yung socket wire, then isunod natin yung fuel line niya mga boss, yung kanyang hose. So meron niyang clip mga boss, so tanggalin lang natin yan mga boss gamit ang ating pliers. Then isunod natin tong isa niyang hose mga boss na papunta sa ating injection pump. So gamitan lang natin ng pliers para matanggal natin yan. Kapag natanggal natin yung fuel line hose mga boss, so pwede na natin itaas yan. Itataas lang naman niya ang fuel filter na yan mga boss. Mahalaga mga boss, so bago natin tanggalin yan, so tandaan natin mabuti yung pinakapwesto niya para hindi tayo malito mamaya sa pagbabalik ng mga fuel line hose mga boss. So kahit nga may tanda yan mga boss, so nilagyan ko pa rin ng sarili kong tanda para pagbabalik ko mamaya ay ayos na ayos at goods na goods lang mamaya. So ganito ay itsura mga boss ng fuel filter kapag hindi napapalitan palagi mga boss, kasi every ten thousand dapat pinapalitan yung ating fuel filter. Lalo-lalo na kung mga diesel engine mga boss. So ano nga ba nangyayari kapag madumi ang ating fuel filter? So number one dyan, ah, naglo-low power o mahinang hatak ng ating sasakyan mga boss. Once na na-reach nyo yung ten thousand kilometer ng inyong mga kilometer reading mga boss, so papalitan nyo na agad ang inyong mga fuel filter, lalo-lalo na sa mga ISUZU TRAVIZ na four J E one na iisa lang ang fuel filter niya mga boss. So sa pagpapalit naman ng fuel filter mga boss, so palitan lang natin yung lumang o-ring yun mga boss. So ta- tapos itama lang natin yung dating pwesto niya mga boss. Sa pagbabalik naman mga boss, so i-clip lang natin to pababa mga boss. So ganyan lang yung lock ng ating fuel filter ng mga four J E one na ISUZU TRAVIZ mga boss. So ako nilalagyan ko lagi ng grasa yan para madulas, para hindi rin sa susunod na papalitan ko ay madali lang kalasin o madali lang tanggalin mga boss. Tapos ibalik na natin yung isa niyang fuel line mga boss kapag okay na yon. So pwede na nating i-bleeding yan mga boss. So papalabasin lang natin yung hangin. So ipump lang natin mabuti mga boss hanggang sa tumigas yan, hanggang sa may lumabas na diesel dyan mga boss. So okay na yan mga boss. So pwede na natin ibalik yung kanyang fuel line hose mga boss. So kung bago ka pa lang mga boss, so pakisubs naman ang aking YouTube channel. Maraming salamat. God bless.